Ngayong araw ay susubukan natin mag-open ng one hundred Kitsune Chest. At kung paano ko nagawa yon? Well, hindi ako yung gumawa nun. Ang gumawa ko ng pinsan ko, okay? At ngayon, ito ang pinsan ko. Nandito siya ngayon, pero technically wala siya dito dahil gamit natin yung account niya. At maaari nating nakawin ang kanyang one hundred Kitsune Chest nang hindi niya alam. Kaya meron siyang one hundred three Kitsune Chest. Bubuksan natin lahat ito ngayon at pag nakakuha tayo ng Kitsune, kukunin natin lahat. Tapos sasabihin natin wala tayong nakuwang ni isang Kitsune. Simulan na natin top. Ag-open agad tayo ng first three Kitsune Chest dahil mawawala na ang Zen Update ngayong araw, ngayon Sabado. six hours ang next update. Sino excited sa cooking update? Ako excited na ako. Dahil I hate this update. Alam niyo ba't ayoko nung update na to? Dahil wala akong nakuha kitsune. Kaya ako hater, kaya ako salty kasi wala akong nakuha. Uy, gear shop shop. Seed shop, seed shop. Boy! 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 Nakakuha pa tayo ng strawberry par. Ganun tayo kalupit. Second Kitsune Chest, we got a Dezen. Okay. Another Neko. Another Neko. A Dezen. Neko. Another Neko. Wala, wala nagpapakitang need sa Kitsune. Oh my God! Another Kodama. Open another Kodama. Okay, another Neko. Another Neko. Sabi dito sa shop, one percent. So, ibig sabihin, sa one hundred Kitsune Chest, maaari ka makakuha ng isang Kitsune. Pero right now, wala pa tayo nakukuha. So, ano yun? Sa one hundred pa tayo makakakuha? Oh my God! Hindi pa umabot sa Lucky Bamboo. Another Dezen! Ang dami na ba yung Dezen seed? Neko! Cambra! Oy, Lucky Bamboo! Not so lucky anymore. Wala pa rin! Oh! <laughs> First Tranquil Bloom. Lahat pala di ako masaya kasi di ko pala mabibigay sa akin yun. Lucky Bamboo. Nope. Nope. Dude, we're at seventy. La Uy, lumabas na. Oh! Bro, it's right there! I think buma bumababa na yung ano, tumataas na yung chance na makakuha tayo ng Kitsune. Another Dezen. Eh! Nope. God, ang daming Kodama. Nobody wants that anymore. Wala nang Zen update. Wala nang kwenta. Wala nang value yan. Another bamboo! Oh my God, another Neko. Ay, another Tranquil Bloom. God, another bamboo. Another Dezen. Ang daming Neko. <laughs> Kodama na naman. Another one! Another Neko. Puro Neko! Puro pusa! Too many cats! Oh my God! There are too many. Ay! Yon! Yon! Wow! Wow! <laughs> Finally! Finally, we got one. We got, we got one. Ako, uwi din tayo ng isa. We are at fifty-five mark. Okay, fifty-five mark, fifty-five mark. Let's go! I swear, if this is another Neko, oh my God, another Kodama! Okay, I swear to God, pag dito another Neko, okay, we need more, we need more Kitsune. Meron tayong isa, meron tayong isa. Okay, meron tayong isa. We need another one. We need another one. God, another Neko! Neko. Ay! No! No!
There! Hindi pa tumigil doon! He was there! God! I swear to God, ubusin ko lahat ng pusa sa mundo! <laughs> Ay, ano ba yung nare-remind ko dito sa Neko na to? Ah, yung mga gumagano sa mga tindahan. Ah, yeah, I remember. <laughs> Oh my God! Ah! <laughs> The luck, bro. Another bamboo! What? Ah, another this. Ah! I was supposed to be happy kung chest ko to eh. Kaso hindi akin eh. Kodama, wala na, wala nang value Kodama. After the update, Kodamas are useless. Uh, Lucky bamboo, wala na. Ooh, another Neko! Give us Kitsune! Oh my God! The twenty na lang, wala na. Another Kodama! God! Another Neko! Ah! We need another one. Give us another. Too many cats! Another bamboo! Nope. Another bamboo. Another one. Oh my God, another Neko. Last ten. Oh, we got last. Lucky bamboo. Ah! Ah! Another dozen! Another bamboo! Another Neko! Salam. Okay, at least makakuha tayo ng isa. Last two chests. We got the last two chests.
Ilan nakuha mo, boss?
<laughs> Well, meron ako nakuhang, wala. Wala ako nakuhang kitsune chest. I got none. See, we got, we got no kitsune. We got, we got no kitsune. We got no kit. We got, we, we got no kitsune. We got, we got, we got, <laughs> we got no.